Disclaimer. Ang video na ito ay for informational and educational purposes only na ginawa with the help of artificial intelligence or A I. Kung meron kayong mga mahahalagang desisyon, ay maari lamang na kumonsulta sa mga eksperto o propesyonal. Hi everyone! Welcome back to the Edwin Tan Podcast, kung saan nag-uusap tayo tungkol sa mga bagay na totoo, malalim, at nakakatulong sa ating paglalakbay sa buhay. Ngayong episode, gusto kong pag-usapan ang isang quote na madalas kong balikan kapag may mga panahon na parang hindi ko alam kung kakapit pa ba ako o dapat ko nang bitawan. Sabi nga ni Rumi, "Life is a balance between holding on and letting go." Simple lang pakinggan, 'di ba? Pero sa totoo lang, sa likod ng simpleng linyang yan, andyan ang isa sa pinakamahirap na aralin ng buhay. Ang tamang oras kung kailan tayo kakapit at kailan tayo dapat bumitaw. Kung iisipin mo, halos lahat ng aspeto ng buhay ay umiikot sa ideyang ito. Relationships, trabaho, pangarap, o kahit mga bagay na hindi na natin kontrolado. Minsan kailangan natin kumapit dahil may pag-asa pa. Pero minsan, kailangan natin bumitaw dahil yun lang ang paraan para makalaya tayo. Parang yung hawak mong lubid. Habang tumatagal kang kumakapit kahit nasasaktan ka na, mas lalong sumasakit ang kamay mo. Pero pag binitiwan mo, oo, mahirap sa una. Pero makakaramdam ka rin ng gaan sa huli. Halimbawa, may mga relasyon na alam nating hindi na tayo masaya. Pero pinipilit pa rin nating manatili dahil ayaw nating masabing sumuko tayo. O kaya sa trabaho na araw-araw kang pagod at drained. Pero takot kang umalis kasi baka wala ng iba. Sa mga ganitong sitwasyon, akala natin strength ang holding on. Pero minsan, mas matinding lakas ang kailangan para bitawan ang isang bagay na hindi na nagdudulot ng kapayapaan sa inyo. Naalala ko, may nakausap akong kaibigan noon. Sabi niya, "Edwin, alam mo bang minsan yung mga bagay na pinanghahawakan natin ng mahigpit, sila pa yung dahilan kung bakit hindi tayo makausad?" Ang sakit pakinggan, pero totoo eh. Kung minsan, ang hindi natin mabitawan ay siya ring pumipigil sa atin para maranasan ang bago, ang mas maganda, ang mas tama para sa atin. Pero teka lang, hindi rin ibig sabihin na lahat ng bagay ay dapat bitawan agad. Kasi nga, sabi ni Rumi, life is a balance. Ibig sabihin, may mga pagkakataon din na kailangan nating kumapit. Kahit mahirap, kahit parang walang kasiguruhan.
Halimbawa, kung may pangarap ka na matagal mo nang pinaghihirapan, minsan napapagod ka na, pero alam mong may halaga yung ginagawa mo. Diyan pumapasok ang holding on, yung paniniwala na hindi lahat ng hirap ay dapat takasan, kasi may mga hirap na parte ng paglago. Ang problema kasi sa atin, gusto natin laging malinaw kung alin ang tama. Dapat bang kumapit o bumitaw? Pero ang sagot, depende. Depende sa intensyon mo, sa dahilan mo, at sa kung saan mo gustong makarating. Kaya gusto kong itanong sa'yo, habang nakikinig ka ngayon, ano yung bagay na hirap kang bitawan ngayon? Is it a person, a job, a dream, or a pain from the past? At tanungin mo rin ang sarili mo, bakit ko pa ba to hinahawakan? Dahil may pag-asa pa ba? O dahil lang natatakot akong mawalan? Minsan, ang takot nating mawalan ay mas malakas pa kaysa sa kagustuhan nating lumaya. Pero kung tutuusin, paano ka makakakuha ng bago kung puno pa ang mga kamay mo sa luma? Ang sinasabi ni Rumi, ang buhay ay hindi lang tungkol sa pagpili ng isa, holding on o letting go, kundi sa balanse ng dalawa. Kasi may panahon para kumapit at may panahon para bumitaw. Ang tunay na karunungan ay yung marunong makiramdam kung alin sa dalawa ang tama sa tamang panahon. Kung lagi kang bumibitaw, baka hindi mo makuha ang bunga ng tiyaga. Pero kung lagi kang kumakapit, baka hindi mo maranasan ang kalayaan na ibinibigay ng pagtanggap. Balanse lang talaga, yung tipong alam mong ginawa mo na ang lahat, kaya kung kailangan mong bitawan, wala nang guilt. At kung pinili mong kumapit, alam mong hindi lang dahil sa takot, kundi dahil naniniwala ka pa. Alam mo, may mga kwento akong naririnig sa mga taong matagal nang humahawak sa isang pangarap. Tulad ng isang manunulat na ilang beses nang tinanggihan ng mga publisher, pero patuloy pa ring sumusulat, kasi alam niyang bahagi ng proseso ang pagtanggi. At meron ding mga taong matagal nang humahawak sa isang sakit, heartbreak, pagkatalo, o pagkakamali. Pero nang sa wakas ay pinili nilang bitawan, doon nagsimulang gumaling ang puso nila. Ang ganda lang isipin na pareho silang matatag. Parehong marunong magtiwala sa panahon. Yung isa, marunong kumapit. Yung isa, marunong bumitaw. At pareho silang lumago. Kung titignan mo rin sa mas malalim na pananaw, yung quote ni Rumi ay may spiritual essence din. Kasi ang holding on ay parang faith, yung pagtitiwala mo kahit di mo pa nakikita ang resulta. At ang letting go naman ay surrender, yung pagtanggap na hindi mo hawak ang lahat at may mas mataas na plano para sa'yo. Kapag natutunan mong pagsabay ng dalawa, faith at surrender, doon mo mararanasan ang tunay na peace. Kasi hindi mo na kailangang kontrolin ang lahat. Ginagawa mo lang kung ano ang kaya mo at tinatanggap mo kung ano ang hindi mo na kaya baguhin. So siguro yun talaga ang gusto ni Rumi iparating, na ang buhay ay parang paghinga.
Inhale, exhale, kapit, bitaw. Kung puro inhale, masasakal ka. Kung puro exhale, mawawalan ka ng lakas. Pero kapag may balanse, doon dumadaloy ang buhay. Kaya kung nasa punto ka ngayon ng pagkalito, kung di mo alam kung kakapit pa o bibitaw na, pause ka muna, huminga ka, pakinggan mo ang puso mo. Baka doon mo marinig kung alin ang tama para sa'yo. Kung nagustuhan mo ang pag-uusap natin ngayon tungkol sa quote ni Rumi na, "Life is a balance between holding on and letting go," please don't forget to like, share, and subscribe sa Edwin Tan Podcast sa YouTube, Spotify, o kung saan ka man nakikinig ngayon. At kung may kilala kang taong kailangan marinig ito, pakishare mo sa kanya. Malay mo, yun na pala ang mensaheng matagal na niyang hinihintay. Hanggang sa susunod, ako po si Edwin Tan, at lagi kong paalala, kumapit sa tama at bitawan ang dapat. Dahil sa pagitan ng dalawang yan, doon mo makikita ang tunay na kapayapaan.